Alam ko, bilang mga creatives, marami sa atin ang nahihirapan minsan sa pag-manage ng oras at tasks, lalo na kung maraming projects ang sabay-sabay. Kung minsan, feeling mo parang lahat ng deadlines ay sabay-sabay din dumating at bago mo pa matapos ang isa, may isa na namang urgent na task. Pero don't worry, nandito ako para mag-share ng labinlimang tips kung paano maging produktibo sa design work nang hindi ka ma-overwhelm, para hindi lang puro stress, kundi mas magaan at mas enjoy ang bawat creative process. So kung ready ka nang maging mas organized at mas focused sa trabaho, samahan mo ako sa mga tips na ito. Let's go! one. Mag-set ng mga clear goals. Bago ka magsimula, kailangan na alam mo kung anong klaseng design ang kailangan mong tapusin at kailan ito dapat ipasa. Hindi pwedeng bahala na lang. Dapat may malinaw na guide kung anong steps ang kailangang sundan. Kung hindi mo ito gagawin, maliligaw ka lang at madalas magka-cancel ng mga tasks dahil wala kang clear direction. I-visualize mo kung anong output ang gusto mong makuha at itakda ang iyong focus. Kumbaga, mas madali ang landas kapag alam mo kung saan ka pupunta. two. Gumamit ng to-do list. Magkakaiba ang utak ng mga designer. Madalas ay maraming ideya at tasks ang umaapaw. Kaya ang to-do list ay hindi lang basta checklist, kundi ito ang guide mo sa buong araw. Tanggalin ang kaba sa ulo mo at ilista mo ang lahat ng kailangan mong tapusin. I-prioritize mo pa ito. Ano ang urgent? Ano ang medyo chill? Ang importante, alam mong may task ka na matatapos at bawat tuldok na tapos ay magbibigay ng energy para tapusin pa ang iba. three. Break down the tasks into smaller chunks. Ang malalaking tasks, parang bundok na mahirap akyatin, di ba? Kaya hati-hatiin mo ang mga tasks na parang puzzle pieces. Halimbawa, kung gagawa ka ng brand kit, baka magmukhang overwhelming kung tatapusin mo lahat sa isang upuan. Hatiin mo ang mga ito. Una ang logo design, then mga color palettes, iconography, et cetera. Kapag tinapos mo na ang isa, i-check mo na kaagad ito sa list mo at wow, nag-move forward ka na. four. Time blocking.
Kung busy ka sa dami ng projects, baka magkahalo-halo na ang mga tasks mo. Kaya gawin mong habit ang time blocking. Mag-set ka ng time frames para sa bawat task, tapos focus ka lang doon. Halimbawa, logo design. After lunch, social media graphics. This way, wala kang magiging distractions at hindi ka malilito sa kung anong task ang unahin. five. Eliminate distractions. Alam mo na ito, di ba? Kung hindi mo kaya ang multitasking, ilagay mo ang cellphone mo sa ibang room. Mag-set ng Do Not Disturb mode sa social media. Dahil kung halimbawang nag-pop up yung notifications ng Instagram at tiningnan mo habang nagtatrabaho, magugulat ka na lang na isang oras na pala ang lumipas at wala ka nang natapos. Kung seryoso kang magtrabaho, seryoso din dapat ang environment mo. Mas focused ka pag walang distractions. six. Prioritize the hard tasks first. Minsan, may mga project na mabigat ang start pero madali lang tapusin kapag nagsimula ka na. Kung may mga tasks na nakakalito o mahirap, unahin mo na. Pag natapos mo na yon, madali na lang ang mga follow-up tasks. Isipin mo, parang unang pag-akyat sa bundok na sobrang taas, pero pagdating sa tuktok, ang saya ng view. Mas magaan na lahat pagkatapos. seven. Use templates. Kung mahirap magsimula mula sa wala, huwag piliting mag-isip ng bagong design style every time. Kung may templates ka na available, gamitin mo na. Halimbawa, may mga pre-made social media post templates na maganda ang layout. Ang kailangan mo na lang ay i-adjust sa brand mo. Makakatipid ka ng oras at energy at hindi ka mawawala sa focus. eight. Set realistic deadlines. Isang common trap ng mga designers, nag-e-expect ng sobra sa sarili. Oo, nakakalakas ng loob ang magtakda ng tight deadline, pero baka magresulta lang ito sa burnout. I-set ang deadlines mo base sa realidad. Isipin kung gaano karaming oras ang kailangan mo para gawin ang isang task. Kapag realistic ang expectations mo, hindi mo lang matatapos ang mga projects, kundi matatapos mo pa sila ng maayos. nine. Learn to say no. Hindi lahat ng opportunities ay dapat tanggapin. Kung overloaded ka na, hindi masama na magsabi ng no. Sabihin mo lang ng maayos at ipaliwanag na may existing commitments ka na. Ang pagmamanage ng oras ay nangangahulugan din ng pagpili kung anong mga project ang makakatulong sa growth mo.
ten. Don't skip breaks. Sa sobrang dami ng deadlines, baka isipin mong mas productive ka kung walang breaks. Pero sa totoo lang, kailangan mo ng rest para mapanatili mo ang iyong creativity at focus. Gumawa ng short breaks sa gitna ng mga tasks para makapag-stretch, mag-coffee, or mag-YouTube. It helps to recharge your brain so you're ready to tackle the next task with a fresh mind. eleven. Master your design tools. Ang pagiging efficient sa mga tools ay malaking factor sa productivity. Kung hindi ka pa master sa Photoshop, Illustrator, Figma, o ano pa mang tool, malamang magtatagal ka sa bawat task. Maglaan ng oras para pag-aralan ang mga shortcuts, features, at mga advanced techniques. Mas mabilis kang makakagalaw kapag hindi ka na maghahanap ng tools every time you need them. twelve. Set a finished mindset. Ito ang isa sa pinakamahalagang tips para hindi ka mag-overthink at mag-stress. Sa design, madalas gusto nating maging perfect ang lahat. Pero minsan, ang done ay mas maganda kaysa perfect. Tapusin mo na siya at move forward. May mga pagkakataon na pwede mo pang balikan para sa revisions. Pero kung hindi mo tatapusin, matatagilid ka sa endless loop of perfecting and never finishing anything. thirteen. Automate where you can. Kung may mga tasks na paulit-ulit, halimbawa, resizing images or exporting designs sa iba't ibang formats, gamitin ang mga tools na mag-automate ng proseso. May mga script, plugins, o built-in features sa software na pwedeng makatulong upang maging mabilis ang workflow mo. Ang time na matitipid mo dito ay pwede mong gamitin para mag-focus sa mas importanteng creative tasks. fourteen. Batch your work. Gumawa ng system sa paggawa ng mga tasks. Kung kailangan mong gumawa ng maraming social media posts o banners, batch them all together. Instead sa paggawa ng isa, tapos break, tapos isa ulit, mag-focus ka lang sa paggawa ng lahat ng posts in one go. Mas mabilis mo matatapos at magaan sa pakiramdam dahil sabay-sabay mong nagawa. fifteen. Reward yourself. Lahat ng hard work ay kailangan ng pahinga at reward. Pag natapos mo ang isang major task, huwag kalimutan na i-reward ang sarili mo. Pwedeng mag-Netflix break, kumain ng paborito mong snack, o kahit maglakad-lakad para mag-unwind. Mahalaga ang self-care sa pagiging produktibo. Huwag mong gawing walang katapusan ang pag-push ng sarili mo sa work.
Sa pamamagitan ng mga tips na ito, hindi ka lang magiging produktibo, kundi mas magiging organized ka rin sa trabaho. Magiging mas enjoy ang design process mo at magagawa mong i-maximize ang iyong creativity without feeling overwhelmed. Huwag kalimutan, trabaho lang, huwag masyadong seryoso. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong tips at tutorials. I-hit mo na rin ang bell icon para hindi mo ma-miss ang mga future videos na makakatulong sa'yo bilang designer. Kung may mga katanungan o suggestions ka, feel free na mag-comment sa ibaba. Gusto kong marinig ang mga thoughts mo. Hanggang sa muli, keep designing and stay creative.